Hello, hello, hello. First meal of the day, ang Esharia at saka meatballs with crema. Ayan. Time check dito ay 12:45 na ng hapon or ng tanghali. At bago ako mag-umpisa dito sa baba ng aking trabaho ay kakain muna ako dahil hindi ko na kaya yung gutom. Late ako nag-umpisa dito ngayon sa baba dahil umalis ng maaga yung aking amo. Naglinis muna ako dun sa kwarto ng aking amo. Yun na. Wala nang ibang explanation. Kain, initin ko na to tapos kakain ako. Habang nagpapainit ako ng tubig para sa ating kape, meron ako ditong pinakurat at isasawsaw natin to siya sa kubos arog. Kakain tayo ng ating lunch. Ang ating kape. Half na mainit at half din na malamig. Tika. <laughs> Lagyan ko na ng malamig. Yan ay kain na tayo. Kamusta, kamusta? Ito yung kubos arog. Na hindi din ito mawawala sa lamesa. Bismillah. Masarap. Itong kubos arog pala ay gawa sa harina at saka gulay. Tapos piprituhin.
Habang wala pa yung oras sa ating pagiging busy, kain tayo nito. Kaysa sa masayang, kainin natin. Ngayon ay mag-prepare na tayo ng ating coffee. Ang ating Arabic coffee. Naglagay na ako ng hel at ang ating saffron. Ngayon ay lalagay na din natin ang ating coffee.
Ito yung coffee ah. Ang coffee ay may iba't ibang texture ba? May malalaking giling, may pino. Ito ay pino. Lagyan natin ng dalawa, tatlong kutsara. 3 tablespoon na coffee. 2, 3. At halo-haluin. Tapos sa inyo ha. Ito na yung ating Arabic coffee at nag-umpisa na siyang kumulo. Ayan. Ito yung pinaprepare ko ahead kasi nga take time siya. Para pag oras na ng kainan nila ay mailagay ko na siya. Bago magkainan ay mailagay ko na siya sa table para hindi tayo gahulin sa oras. Magpainit tayo ng tubig dahil baka masobrahan siya ng kulo ay dadagdag tayo ng tubig. Ay, may tumatawag na amo. Tumatawag yung amo. Hello? Na? Okay. Okay. Bye. Tawag ako ng aking amo. Babalikan ko kayo mamaya. Ayan na. I am back. Kuha ko na yung gamit ng amo ko sa sasakyan. Yan ay titikman natin itong ating nilulutong gawa. Kasi time check dito ay 5:20 na ng hapon. Okay na. Okay na siya. Yan ay atin yung i-strainer. At iserve doon sa kung saan siya dapat ilagay. Tama lang siya sa isang mata. Yan ay ilalagay ko na doon. Babalikan ko kayo ulit. Maglalagay tayo ng ice sa ating juice. Sila.
Naghugas ako ng kamay ha. Kung ano yung juice ko, yun din yung ice ko. Ayan siya. Mekos-mekos. Ayan. Tapos natin siya sa tatakpan. Tikman ko ito. Kung ano kung lasa nito. Masarap. Lemon with nana. Or mint leaves juice. Ito naman ay ang Vimto. Ngayon ay lalagyan din natin ito ng ating ice. Yung ice ko ay gawa din sa Vimto. Ngayon, titikman din natin ito. Ano bang lasa? Sarap siya. Kaya i-deliver ko na siya doon sa lamesa. Ay, pupunta na natin yung niluluto kong pagkain sa alaga ko. Dito tayo sa kitchen. Tingnan natin kung ano mga luto ko. Meron na dito sabaw, wow, wow. The name of the sabaw is pinataka. Pinataka sabaw, Portuguese video. Natin ang kanyang sakan. As usual, ang kubos arog, kuba. Ano to? Ano to? Parang meatballs? Ano to?
Ha?
Ano to?
Saan dyan?
Ito.
Ah, chicken pakura.
Chicken pakura. Ayan. Ang pagkain sa sakan. Ito yung pakura, oh. Tikman natin bago ang makain. Daming spices. Pero masarap. Kumain yung aming mga amo. Naririnig yung mga ingay na parang maguling ko all. Walang nakakaintindi kung anong sinasabi nila sa isa't isa kasi walang nakikinig. Hugas muna ako ng kinainan nila.
Saan man?